Hamoraon. Tawagan nam Tilang han una panahon. Ayan. Yadi tak kukuhaan. Ayan. Ito yung parang shell. Matagal na ito. Ang tawag nito dati tilang. Tilang. Eh, in-upgrade na, maganda na ngayon. Pinturado na. Nung bata pa ako, hindi pa ito pinipinturahan eh. Di ba, sir, may tubig ta didi? Ato, hain pag-agi. Ah, didto. Ah, didi. Pwede pa it kadtuan? Sige, thank you. Kakadi an ta an milagroso nga tubig Hamoraon. Oh, yun. Siya an milagroso nga tubig. Wow, first time ko. Uy, malinaw pa. Oh. Yun. Malinaw pa, oh, ang tubig. Asya an tubig Hamoraon nga milagroso, oh, malinaw. Ang bata pa ako, nung bata pa ako, dito ako naliligo madalas. Ayan. Oh. Yun, malinaw, oh. Bawal na kasi ngayon mag-ano dito. Sa, ano, sinarado na. Bawal na. Kaya Ang pinagtataka, walang ano, wala siyang isda. Ito yung tinasabing dati, yung sabi ng mga matatanda, ng aking lola pa, yung Mama Mary, dito raw yan naliligo tuwing madaling araw. Ito yun, kung titingnan natin, nandito nga may rebulto ang Mama Mary. Yan. Kanya ito, dito siya na Our Lady of Borongan. Dito siya naliligo pag ano, pag madaling araw, yung nagmimilagro pa yung ano namin, Santa Maria. Yung nandyan na nakaupo sa ano, sa katedral ng Borongan. Yung kwento niyan,